Eto na mga classmates, ang ating pong blind item ay tungkol sa isang male T V host. Alam nyo ba, nung wala pa itong asawa, ay suki raw ito sa isang sauna bath sa Quezon City para syempre magpamasahe after ng kanyang work. Yes, pero alam nyo ba, sa pagpapamasahe niya doon ay may natipuan daw itong girl masseur at chinika kung pwede may extra service. Kasi ang ganda, yes!
Extra service?
Ang ganda-ganda ng girl, sabi niya, pwede, happy ending, masahe, masahe, masahe. Siguro nag-aaros, aros, aros, ano, aros Valenciana na yung nala, yung male T V host,
Oh,
Arroz
diba?
okay.
caldo.
Aros caldo na.
Oh.
Okay.
Pwede ka ba? Eh, syempre, itong masseur, sabi, ay, why not? Kasi sikat itong male T V host, gwapo pa. At least, ang makakatsurba niya ay itong male T V host. Bukod pa sa malaki mag-tip. Mahal ang binibigay, di ba?
Ay, bongga.
Social, di ba?
Oo.
Pero isa lang ang request itong male T V host. Ang gusto niya ay sa bubchina niya, ipuputok ang human kindness, milk of human kindness.
Ang gatas ng leon?
Ang gatas ang niya doon.
Ay.
Ay, my God.
Pero okay pa rin yun, di ba? After process, syempre, ilo-lollipop siya. Pero wala yung penetration. Parang ayaw ng male T V host. <laughs> Sayang. Lollipop, lollipop, pero ang clue, ang male T V host ay gwapo at mahusay talaga.
Anong clue? So, ah.
Kaya mabenta siya sa mga event-events kung saan siya. Lagi siyang kinukuha.
Ay, ganon.
Hmm.
Diba? Yes.
So, hulaan na, di ba?
So, hula-hula niyo po, classmates, kung sino tinutukoy na ang male T V host na natipuan ng isang sauna girl, sauna masseur, na nagmamasahe sa kanya.
Masure. Oo.
At ayun po, nagpa-lollipop and roses at yung kanyang katas ng leon ay pinutok sa bobchina nitong magandang female masseur. So, hula-hula na po kung sino itong male T V host na tinutukoy namin, mga classmates. Ayan.